Paigtingin ng Land Transportation Office ang no registration, no travel policy. Ito ay para matuldukan na ang pagbiyahe ng mga sasakyang hindi rehistrado. Si Karen Villanda sa detalye.
Simula sa susunod na linggo, asahan na ang random checkpoint ng Land Transportation Office para sa mahigpit na pagpapatupad sa no registration, no travel policy. Matapos mapag-alaman na sa thirty-eight million na mga sasakyan sa bansa, labing-apat na milyon lang ang rehistrado sa L T O at higit dalawampu't apat na milyon dito ang unaccounted o hindi rehistrado. Aabot rin sa thirty-seven billion pesos ang revenue na nawawala sa gobyerno dahil dito.
I hope there are less apprehensions, more voluntary compliance. Mm. So yun yan. Kaya, pero ano, yung checkpoints talagang pa, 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 isistriktuhan natin yan, no? Uh, they will be randomly uh, scattered uh, throughout the city, sa labas ng syudad, ganun, to ensure full compliance. Pero we're, we're, nag-outreach talaga tayo.
Dito sa tanggapan ng L T O sa East Avenue, tambak ang mga impounded na sasakyan. Karamihan dito ay mga public utility vehicle at inaasahang madadagdagan pa ito sa mahigpit na pagpapatupad ng L T O sa no registration, no travel policy. Pero ang L T O mas nais na kusa ng magparehistro ang mga operator para na rin sa kaligtasan ng mga pasahero.
Road safety, no? Kasi di, na, di natin na-inspection, mas lalo kung pampubliko sasakyan yan, eh talagang nalalagay sa alanganin yung ating mga pasahero. So that's number one. Kaya gusto natin ma-implement also.
Impounded na sasakyan at multang sampung libong piso ang parusa sa mahuhuling may gamit na hindi rehistradong sasakyan. Sa datos ng L T O, pinakamalaking porsyento ng mga hindi rehistradong sasakyan ay ang mga motorsiklo, na pitungpung porsyento ng twenty-four million unaccounted vehicles. Bumaba naman ang dalawampung porsyento ang mga nagpaparehistro ng public utility vehicle. Hindi inaalis ng L T O ang posibilidad na malaking epekto ang pandemya kaya dumami ang unregistered vehicle. Sa terminal ng jeep na ito sa North Avenue, Quezon City, naging sampayan na lang ang ilang mga unit ng jeep matapos hindi na ibiyahe simula noong pandemic.
Dahilan, magmula nung mag-pandemic, wala na nga makabiyahe. Eh, wala ka naman sasakay eh. Pangalawa, eh, yun nga, ah, itong mga operator, wala na rin silang driver na makuha, yun ang isa pang dahilan. Eh, wala na rin yung operator eh. Namatay na yung operator, tinigil na rin yan.
Ah, okay. Hindi na. Bakit di na pumasa?
Eh, wala na eh. Wala na rin bumiyahe. Dahil unang-una, mahina na rin biyahe talaga rito eh.
Nagsabi naman ng L T O na lilinisin nila ang kanilang datos. Papadaliin na rin ang proseso sa pagpaparehistro ng sasakyan online.
We would also slowly uh, transition to online registration.
So that ang, ang huling, ang huling uh, face-to-face nila sa L T O ay yung pag-inspect ng vehicle. After that, they don't have to go to the district offices anymore to register their units. Sa ngayon kasi pupunta pang district office eh. Ngayon, di, na, di ka na kailangan pumunta ng district office, tuturuan natin sila mag-online registration.
Sa L T O Region five, naglagay na sila ng Digital Citizens Charter kung saan gamit ang tablet ay makakapag-avail na ng serbisyo ng L T O offline. Plano rin ng L T O na higpitan na ang inspeksyon ng mga sasakyan bago makakuha ng rehistro sa susunod na taon, kung saan bukod sa visual na pag-check sa mga sasakyan, gagamit na rin ng makinarya para matiyak ang roadworthiness nito. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.